Grabe ang ulan. Ulan na naman dito. Ano na? Ano yan? Nising New York. Video yun ngayon. Oh, grabe ah. Nising Medyo yun July 24, 2024. Oh my God. Baka matamaan ako ng kidlat. Sa kahit saan na lang. Ulan na, ulan na, ulan, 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 ulan. Lakas ng ulan. Ulan na. Ay, sarado na ako ng bintana. Grabe, tumutunog pa talaga. Ay, kidlat. Anong oras pa? Alas 12 ng tanghali. Mga palangga, mag-aalauna ng tanghali. Ganito ang nangyari. Oh. Aray ko. Grabe. Sarado ko ng veranda. Tunog oh. Hello. Ay, Diyos ko Lord, grabe. Ay, grabe. Binabayo talaga yung ano. Ay, ito may bagyo. Ay, Ay, Diyos ko Uy, ano nangyari sa'yo? Nandiyan ka, anak. Nanonood ka rin. Nanonood ka rin ng ano? Ako na, no? Ay, Diyos ko, Father God, manalangin tayo sa ating kaligtasan palagi in Jesus' name. At kahit saan ang dilubyo. Ay, grabe, ang lakas! Ay, grabe, ang lakas ng hangin, Lord. Ay, sarado ko na. Ito ngayon ang info sa Japan. Ay, grabe. Biglaan po, biglaan. Tanghali ho, tanghali. Alauna. Sana i-close na natin, basa na rin ako. Please, maging safety ang lahat. Safety and mag-ano na, mag-pray kayo Jesus name. Ay, Diyos ko, Lord God. Grabe naman to. Para yung ulan eh ano eh. Yun ang ano dito sa Japan, biglaan ang ulan. Ay, lakas ng tubig agad oh. Nasa third floor kami. Jesus name. Ay, grabe oh. Kapitbahay namin yun oh. Yung mga halaman. Ay, talaga sa yung tubig sa kapitbahay namin oh. Kasama pang kidlat. Jesus name, baka tamaan tayo dito. Sarado na natin. Sana maging okay na ito mamaya kasi naglinaw-linaw na yung langit eh. Hindi kanina ang dilim-dilim. Ay, ay, kidlat pa. Mawala-wala rin siguro ito mamaya. Huwag lang sana magtuloy-tuloy. Ayan.
Grabe. Ngayon lang to, mamaya to, sana tumila ang ulan sa gabi. Ay, Jesus. Kahit saan din sa Pilipinas, ganun din ang ulan ng ulan. Ay! 1 o'clock sa tanghali. Grabe, no? Langit nagagalit. Umapit na tayo sa Panginoon Diyos, manalangin in the name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah, Lord. Kamay lang ang labas ko. Aray. Sana yung kidlat. Imagine, kung sa labas pala ako kanina, inabutan ako ng ulan. Ipapasyal ko sana si Bibigay. Ay, Jesus name. Pasyal ko sana si Bibigay, kaso lang, kasi sabi ko mukhang, ano, sabi ko mukhang okay naman. Biglang ganito, dumilim, tapos kumidlat. Ay, Lord. Grabe kulog, no?